Ayun, mga idol, malakas na naman ang hangin sa amin. Ayun o. Ayan o. Ayan mga idol o. Malakas na naman ang hangin. Ito na yung ano mga idol, tawag na Bagyong Uwan. Run out na naman. Mga idolin sa amin. Wala na naman kaming kuryente. Iwan ko kung kailan to ma-upload. Wala, i-share ko lang yung panahon natin <laughs> ngayon dito. Ha? Oh. Daming bunga ng ano ko mga idol, oh. Limonsito, kita nyo? Mga hinog na. Oh, dami yan oh. Lagi yang nangunguha yung mga bata dyan, ginagawang juice, hindi maubos siya. Hindi pa ako ano mga idol, makakakilos dito talaga. Kasi ano, hindi maganda yung pakiramdam ko talaga. Yung mga ano ko ba, mga joint-joint ko, hindi pa, wala pang gana, gumalaw talaga. Oh, hangin. Oh, lakas ang hangin ngayon. So, gusto ko sanang hangin dito mga idol. Kasi malapit nang dumating yung bagyong Uwan. Bukas daw. O sana hindi malakas masyado no mga idol no. Uy, ingat nga pala kayo sa mga ano, yung dadaanan ng bagyo talaga, yung mata ng bagyo ba. Ingat kayo mga idol. Lahat, sana mag-ingat kayo dyan. Kasi hindi madali yung ganyan talaga. Tulad ng nangyari sa ano, bagyong Tino o doon sa Mandaue. Grabe mga idol, lubog sa baha. Marami ding nasawi. Ay, gusto ko maglinis dito pero wala talaga, yung katawan natin mahina pa. Saka si Idol Tata nga, na ano siya, na lagnat din. Tsaka yung mga iba dito, uso yung lagnat sa amin. Promise. Ginagawa ko muna mga idol, mag ano ako, mag sibin kung tawagin ba, mag ano, tawag doon, mangimasa. Yun bang hindi ko binabasa yung ulo ko, yung katawan lang, nilagyan ko ng ininit tubig. Kasi nang lalamig ako mga idol, nanginig yung katawan ko.
Tsaka mamaya magtrabaho pala kami dito ni Sidik dito, trabahoin namin yun. So update ko lang kayo mamaya mga idol, mamaya. Mga idol, magluto muna ako saging. Maliit siya pero sulit. Hinog na siya. Hmm? Eh, tandog ba? Mga idol Lens? I-snack namin ito mamaya. Tapos magtrabaho ba? Kasi pag hindi ito maluto mga idol, maubos to ng mga manok. Magalaw no? Teka, lipat ako be. Ayan o. Maglagain ko lang to mga idol. Hinog na siya oh. Binigay ito ni Madam Eileen. Naubos na ng manok yung iba. Nabulok na yung iba. Doy! Maglungag kog saging kay snack ta na yun. Andiyan na si Sidik mga idol. Oh. I-snack na to mamaya. Andiyan na si Sidik. Trabaho na doy. Trabaho na to. Vlog. Ha? Ikaw mo, daka ni, imo ning sobraw. Ha? <laughs> Ayan mga idol, si Idol Sidik. Magtrabaho kami dun. Asa may lungagon? Dito sa gawas.
Hangin man.
Hangin lagi. Lakas na naman ang hangin mga idolins. Ano?
Paramdam ng bagyo mga idol.
Bagyong uwan. Lantan tata oy.
Lantag laki dahil.
Takigan ko na gabi eh. Silang mabiling po, di panghilantan. Silang mabiling, di panghilantan.
Mura pa sila na.
Ha? Uso no?
Mura na ka mangilantan dito.
Zamora pa no? Hindi lang dito sa amin, sa Zamora din, barangay Zamora mga idol. May ano din, usod yung lagnat ba? Oh. Itapon ko to sa may manok yung iba mga idol, yung nalata ba? Ito ba? Ito. Itapon ko dun sa manukan ko. Teka lang mga idol.
Yung mga idolo, nandito si Idol Ramjo. Anong <laughs> nanginhas ka pa? <laughs>
Nagkuha ko bato mga idol kay nagawa na kami doon ni Idol Sidik.
Mm. Nang nag-flooring?
Na simula na ni Idol Sidik ng flooringan yung kubo ba.
Mm.
Malakas na yung hangin mga idol. And mga kalambat, ito lang yung mga nahuli ko mga kalambat.
Oo, ito.
Eh pagtiyagaan na muna namin to mga kalambat kay wala man, di kami makapaglaot.
Mm.
Dito na muna kami. At ito mga kalambat, ang aking mga naipon.
Ito, malaki. Puro malalaki. Good size yan. Tara na.
Tiyaga-tiyaga lang muna mga kalambat.
Mm. Naa! Ay, magkuha muna ako ng takob. Kunin ko muna yung taklob. Takip sa kaldero mga idol kasi nagluto kami ng saging na hinog na saging. Doon kami sa tindahan nagluto. Si mother, oh. <laughs> Si mother. <coughs> Ba, di na guro. Ayan. Ito mga idol ang aming nilungag na saging. Nagsimula na sila dito ang mga idol. Oh. Lagay na sila ng hollow block. Yan. Si Ate Sam ang kumain.
Hi.
<laughs> Paniod to. Mm.
Panamaha, paniudto, panihapon.
Nga. Ma, girin jud ka ni Sam.
Buko ma.
Kaon buko, inom buko. Kumain si Sam ng paniudto, panang tanghalian ni Sam mga idol.
Basta wala maugupin.
Mm. Ha?
<laughs>
May buko siya. Kumuha siya dyan ng buko.
Liam na lang. Ano?
Yan ang mga idol.
Ha?
Nagmasa na si Papa. Papa ng Jorge.
Wa man tarog masa nimo ta.
Apil man ang
Guys, ang tubig na pe. Wala gitarog masa. Okay. Tubig. Di pa.
piuta pod.
Eh, tsara.
Blue. Ito lagi oh.
Yan. Maapil man ang yuta pang. Okay ra na.
Kaya na eh.
Sugnuri atong saging lang. <laughs> Si madam oh. Oo, dam. Di habang madam, asa ba paingon dam? Ah, Ulra. <laughs> Ang bangos. Oh.
Ah, oo.
<laughs>
Da! Nahog minos.
Huwag na tag minos ano eh.
Ay, sila ay ba? Ito na?
Tuap mas da kuan? Ilawod ng ngutlo.
Ay, mo meeting nila ha.
Wa siguro. Anay binhi?
Oo, ugma ko no.
Ah. Tambukan na jung madam oy. <laughs>
Ayun, mga idol. Lakas na talaga hangin dito mga idol. Hindi ka na mamamroblema kung ano, kung igang. <laughs> Ayan mga idol, kunti na lang. Update update mga idol. Tapos si Mrs. dito nagluto ng saging. Kumusta na yung saging, boss?
Na.
Ha? Oh, lakas sa hangin mga idol oh. Ayan. Dito lang nagluto ng saging mga idol. Ayan. Yun oh. Malapit na yan.
Mama na bukal.
Ah, grabe hangin oh. Ma. Oh. Niyog mga idol oh. Ito na yung bagyong uwan mga idol. Una-una siya. Uy, wala na dahil hollow block ang akong using mga idol. Ah, tayong helper dapat mag-helper ganito ba? Ito, may file na dito mga idol oh. Oh, kita nyo? Update lang mga idolins. Oh. Oh. Oh, see, kita nyo mga idolins. Dito natapos na din. Yan, tapos pag na medyo matigas na to dito. Ay, kano sa man ni tambakan doy? Unya?
Pero bala oh sila ko ano pero.
Tambakan lang. Dito tambakan to namin ni Justin dito mamaya. Kasi hindi lang daw muna i-tamper ba mga idol kay maano man to. Maano to ba? Ma-desalign siya kasi basa pa. So, hangin.
<laughs> Ibiyanan mga idol. Ah, hangin siya. Update-update lang mga idol sa aming ginagawa dyan. Dito. Oh. Maano din yan, matapos din yan mga idol. Hinihintay ko kasi si ano dyan, si Janelle din, kung kailan niya kukunin yung para sa kanya ba. Yung mga gamit niya. Tapos yung maiiwan, yun gawin kong panggatong pag nagsimula na kami ni Mrs. magluto-luto ng ulam mga idol. Kasi panglaga ba, panglaga ng matitigas na mga karne, mga ganun ba mga idol. Tapos yung mga madali lang lutuin sa gasol. Ayun. Ito na muna mga idol, no. Nagano na lang muna kami ngayon. Pero ang video na to, ewan ko kung ma-upload ba to ng... Basta may ano ako mga idol, may tawag, may isang video ako doon na tapos ko nang hindi ko pa na-upload sa YouTube, no. Gusto ko lang paalam dito ba. Ang araw ngayon linggo, din may video ako doon na namigay ng isda, no, yung pinamigay ni Ma'am from UAE. Hindi ko pa yun na-upload mga idol sa YouTube kasi burn out, wala kaming signal, walang internet. No, nag-video-video na lang ako ngayon. Ewan ko kung kailan to ma-upload. Kasi baka ano na to ba, simula na ng walang ilaw na naman or kuryente kasi yun na nga, malakas yung hangin kasi may bagyong uwan. Mga idol, bukas daw landfall noon, no? So basta nag-ano lang ako ngayon mga idol, nagkukuha na ng video sa aming ginagawa dito. Sige, update update na naman mamaya, no mga idol. Mga idol, hapon na mga idolins. Madilim na, medyo madilim na dito. Ayan mga idol, oh. Na ano na siya, na <laughs> halos din ako makatayo <laughs> idol. Sakit na likod, grabe. Nabaguhan or nabikil na po, diba? Sigurado. Oh, ito na yung sakit na ilakad mga idol, masakit na. Matanda na talaga mga idol, oh. Yan, lumala na yung mga hangin dito mga idol. Palaki na ng palaki. Yung sa Tondanis to, no? Ano to? Catanduanes? Ayan, ano na, nagsimula na yung bagyo mga idol, yung hangin. Hapon na ako nag-unang kama idol para madali kami dito. Oh. Ayan. Okay na, may ano na, may flooring na siya mga idol, oh. Malinis na dito pag nagtinda tayo ng ulam. Nagpakyaw na to ni Sidik mga idol. Anong oras na ngayon? Apit na alas 6. Alas 5, alas na, malapit na ngayon alas 6. Tinapos talaga kasi ano ba? Para wala nang balikan ba. So, ayun, update lang. At sana hindi to lalakas yung bagyo dito sa amin mga idol. Sana. Pero sa tingin ko mga idol, yung hangin ngayon kaysa bagyong Tino nung nakaraang araw lang, mas malakas ngayon. Malakas din, no? Malakas ngayon kaysa yung bagyong Tino.
Wala.
Ito lang nakahublo.
Sana hindi to lalakas ulit. Ay. Ay mga idol, konti na lang talaga. Diyan na lang oh. Oh, hangin mga idol. Napakaingay na ng hangin. Ayan oh. Ayan, kanina pa to. Oh. Ano sa ganing bagyo mang? Ugma? Ugma ang bagyo nya kadlawon. Mamayang gabi daw. Grabe no. Kawawa tayo dito sa Pinas mga idol. Tayo lang lagi ng binirahan ng mga bagyo na yan. Mas kawawa yung ano mga idol, signal number 5. 5 ba mang? Doon sa ano, bandang Luzon yun siguro. Okay na siya mga idol. Yan na lang yung panglas na yan. Tapos ito bukas, medyo matigas na to bukas. Okay. Grabe hangin. Sakit na ng likod. Nasa ano pa kami mga idol, oh, harapan ng wanang ba, walang kabay-bahay. Yung hangin dyan galing, malakas, papunta doon sa bahay. <laughs> Sana hindi yan madala yung ano namin, yung yero. Sana lang.
Good.
Oh, ganyan na nga, ganyan talaga. Watanon pa nimo.
Sakit na yung likod ko mga idol ba?
Sakit na daw yung likod niya mga idol. Kasi dalawa kami nag ano dito mga idol. Nag-helper kay si Dick mga idol. Ayan. Hangin lang yung mga idol. Unlimited hangin dito mga idolins. Wala lang, video-video lang tayo mga idol. Update sa inyo din. Kaka ano lang din pala, kaka tawag dito, kaka balik lang ng kuryente. Oh, ngayon, na-upload ko na yung namigay ng isda. Si Ma'am UAE. Na-upload ko na, ngayon lang. Ayun oh. <sighs> Saka na siguro kami maglilinis talaga dito mga idolins. Ito ba mga yero, marami to. So yun po. Kukunin niya ni Janelle. Tapos iwan ko kung kukunin niya pa yung mga ito oh. Mga kahoy dito. So kung hindi niya kukunin yung mga tabla ba, gawin nating panggatong. Lagi na kaya ako dyan. <clears throat> Sakit na kung ano mga idolins. Baywang ba.
Oh, kanang mga kuan ni maay ba?
Tsaka hindi na kami nag-video sa aming saging-saging kanina. Huh? Ito saging idol, luto na to. Hindi lang ako nag-video. Saging lang naman. Oh, salamat pa rin sa inyong panonood sa pag-upload-upload ko dito. Ayan na yung tao, nahugas na.
<laughs> Nakit mo na yung hawak mo, idol. Eh, sabi ko, bukas na lang tapusin. Sabi niya, pwede laman ngayon. Adi. Tinapos na. Balikan ba na mo, Doy? Ito nga. Ha? O, gahon ba no? Para ba'y suga diri?
Di naman
Ah. Oh, hangin mga idol, grabe. Ingat-ingat lang po kayo. Sa lahat ng natamaan ngayon ng ano, sa mata ng bagyo ba, bagyong Uwan. Ingat lang po. Lahat tayo. May natirang hollow blocks, oh. Mga idol.
Manila.
Sog lagi. Nako. Oh, may ilaw na dun. Sige. Ewan ko kung ano naman kasunod ng video-video ko na ngayon. <laughs> Ay. Sana hindi lalakas to mga idol eh. Kakakaba. Ano ba? Katakot din eh. No? Sana hindi mawala yung signal namin ulit. Kasi nung sa bagyong Tino, 3 days ata. 3 days lang no? Walang internet no? 3 days walang ilaw doa. Parang 3 days siguro mga idol, bumalik yung kuryente.
Siguro 3.
So sana hindi siya ano tulad ng dati, bagyong Odette. Sana lang. Maya ulit mga idol or sana ba? Ah. Nalibog na ko ano yung <laughs> si Sumpay. Ay, ikaw istorya boss mi.
Ha?
Nalibog ako.
Ah, libog tama naglibog ko eh.
<laughs> Kapuya dyan mga idol eh. Sakit sa ano, likod ko talaga eh.
Ngul hawak da.
Ngulngul ha? Ano daw mga idol, ngulngul na daw yung hawak. Yung ano ba? Anong tawag yun eh? Ngut-ngut. Ngut-ngut. Oh. Kasi may diferensya din to sa likod mga idol. <laughs> Sige mga idol, at update lang sa buhay-buhay.